Sa mainit na umaga sa Quezon City, sa kanto ng Kamias Road at Timog Avenue, nakatayo si Roberto Cruz sa tabi ng kanyang kariton ng prutas. 68 taong gulang na, ang kanyang mukha ay puno ng mga linya ng 3 dekada ng pagtitinda sa kalye. Ang kanyang mga kamay, maitim at magaspang dahil sa paulit-ulit na paghawak ng mga kahon ng mansanas, saging, at dalandan, ay dahan-dahang inayos ang display ng kanyang paninda. Ang sikat ng araw ay sumilay sa kanyang mukha, at ang pawis ay nagsimulang tumulo sa kanyang noo habang ang init ng umaga ay tumataas. Hindi niya alam na ang ordinaryong araw na ito ay magiging simula ng pagbabago, hindi lamang sa kanyang buhay, kundi sa buong komunidad ng mga vendor sa lugar. Ilang metro lang mula sa kanyang kariton, ang kanyang anak na si Sergeant Miguel Cruz ng Special Forces Regiment ng Armed Forces of the Philippines, ay naghahanda ng kanyang vlogging equipment. Si Miguel, 29 na taong gulang at may 250,000 followers sa kanyang YouTube channel na Sundalo Stories, ay regular na nag-upload ng mga video tungkol sa kanyang buhay bilang sundalo at ang kanyang pamilya. Ngayong umaga, ang kanyang tema ay simple, "Isang araw kasama ang aking tatay na vendor." Ang kanyang maliliit na kamera ay nakatago sa kanyang baseball cap at sa bulsa ng kanyang jacket, hindi halata ng sinuman. Ang kanyang smartphone ay nakaset up sa isang maliit na tripod sa loob ng kanyang sasakyan, nakaharap sa kariton ng kanyang ama. Sinimulan niya ang live stream ng walang ingay, at sa loob ng ilang minuto, libo-libong viewers ang nagsimulang manood. Sa chat box, ang mga mensahe ay dumadaloy, "Good morning, Sarge, kamusta si tatay, proud kami sa'yo." Si Roberto ay hindi alam sa teknolohiya ng kanyang anak. Sa kanyang simpleng pag-isip, nagtitinda lang siya tulad ng dati, 6 na umaga hanggang 6 ng gabi, 7 araw sa isang linggo. Ang kanyang kariton ay puno ng sariwang prutas na binili niya ng maaga sa Divisoria Market bago mag alas 4 ng umaga. Bawat piraso ng mansanas ay pinupunasan niya ng malinis, bawat saging ay inayos niya ng maayos. Ang pride niya sa kanyang trabaho ay makikita sa bawat detalye. Mga regular customers ay lumapit sa kanya, bumili ng kanilang pang-umaga na prutas, at nag-usap ng maikli tungkol sa lagay ng panahon, presyo ng bilihin, at balita sa barangay. Si Miguel, mula sa kanyang sasakyan, ay ngumingiti habang finifilm ang natural na interaksyon ng kanyang ama sa mga tao. Ang viewers ay nag-comment, "Napakabait ni tatay, real hardworking Filipino, saludo kami sa kanya." Mga bandang alas 9 ng umaga, dumating ang unang senyales ng gulo. Isang itim na SUV ay huminto sa tapat ng kariton ni Roberto, at bumaba ang tatlong pulis na naka-uniform. Ang leader nila, si Police Captain Ernesto Villanueva, ay isang matangkad na lalaki na may matigas na mukha at mayabang na tindig. Ang dalawa niyang kasama, sina Police Corporal Dante Mercado at Police Staff Sergeant Felix Ramos, ay tumayo sa likod niya tulad ng mga bodyguard. Si Roberto ay nag-angat ng tingin, ngumiti ng magalang, at nagmano pa. "Magandang umaga po, mga sir.
"May bibili po ba kayo ng prutas?" tanong niya ng may respeto sa kanyang tinig. Si Captain Villanueva ay tumingin sa kanya ng may paghamak sa mata. Sinabi niya na may problema raw sa permit ni Roberto, na ang kanyang kariton ay nakaharang sa daanan at kailangan niyang magbayad ng multa. Si Roberto, na nakikipag-usap ng kalmado, ay nagsabi na may permit naman siya, na nakuha niya ito sa barangay hall, at ipinakita pa niya ang mga dokumento na nakadikit sa gilid ng kariton. Ngunit si Captain Villanueva ay umiling, sinabi na hindi raw valid ang permit, at humingi ng 2,000 piso bilang processing fee para sa bagong permit. Ang tono ng kanyang boses ay puno ng utos, walang pagtatanong kung sumasang-ayon si Roberto o hindi. Sa loob ng sasakyan ni Miguel, ang live stream ay patuloy na tumatakbo at ang viewers ay tumaas na sa 5,000. Ang mga comment ay nagsimulang magbago ng tono, "Anong nangyayari? Bakit hinihingan ng bayad? Mukhang kotong ito ah, Sarge, tulungan mo tatay mo." Si Miguel ay napahawak sa kanyang phone, ngunit pinigilan niya ang sarili. Alam niya ang protocol, mag-observe muna, mag-gather ng evidence, at kumilos kapag tama na ang timing. Ang kanyang training sa Special Forces ay nagturo sa kanya ng patience at strategic thinking. Hinayaan niya ang situation na mag-unfold habang ang lahat ay nare-record sa high definition. Si Roberto ay nagsalita ng tahimik na hindi niya kayang magbayad ng 2,000 piso, na ang kinikita niya sa isang araw ay mga 500 hanggang 700 piso lang, at kailangan niya pang bumili ng paninda para bukas. Si Captain Villanueva ay tumawa ng malakas, sinabi na kung ganon ay dapat siyang umalis na sa lugar dahil wala raw siyang karapatan magtinda doon. Si Corporal Mercado ay lumapit sa kariton, tiningnan ang mga prutas, at kinuha ang isang mansanas na kinagat niya nang hindi nagbabayad. Sinabi niya na lasang imahina ang prutas ni Roberto, at ibinato niya ang mansanas pabalik sa kariton na tumama sa ibang prutas. Ang ilang mamamayan na nakapalibot ay nagsimulang manood, ngunit walang umaagapay kay Roberto. Ang takot sa pulis ay malalim sa kultura ng lugar, marami nang nakakaranas ng abuso, at ayaw nilang maging susunod na biktima. Si Roberto ay tumayo lang doon, ang kanyang mga kamay ay nakapulupos, ang kanyang mukha ay nanatiling kalmado kahit na ang kanyang puso ay kumakabog ng malakas. Hindi niya alam na ang kanyang anak, mula sa hindi kalayuan, ay nakikita ang lahat. Hindi niya alam na libo-libong tao sa buong Pilipinas at sa ibang bansa ay nanunood na rin. Hindi niya alam na ang sandaling ito ay magiging viral, na ang kanyang kalmado at dignified na reaksyon ay magiging inspirasyon sa maraming tao. Si Captain Villanueva ay lumapit pa lalo kay Roberto, halos magkadikit na ang kanilang mga mukha.
Sinabi niya ng malakas, para marinig ng lahat, na si Roberto ay walang koneksyon, walang kakilala sa gobyerno, at walang kakayahang labanan sila. Sinabi niya na mga tulad ni Roberto ay madaling apihin dahil sino ba naman sila, mga simpleng vendor lang na walang kapangyarihan. Ang mga salitang ito ay tumatak sa isip ni Miguel. Ang viewer sa live stream ay umabot na sa 10,000 tao, at ang comments ay puno na ng galit, "Abuso ito, tawagan ang media, i-report natin sa INA headquarters, Sarge, gawin mo na ang dapat mong gawin." Ngunit si Roberto ay hindi umiyak, hindi sumigaw, hindi nanlaban. Sa halip, tumingin siya ng diretsyo sa mga mata ni Captain Villanueva at nagsalita ng mahinahon. Sinabi niya na siya ay isang simpleng mamamayan lang na nagtratrabaho ng marangal at umaasa siya na kahit papaano ay may hustisya pa rin sa mundo. Ang simpleng pahayag na ito, na sinabi ng walang galit, ay mas malakas pa kaysa sa anumang sigaw. Si Captain Villanueva ay tila nabigla sandali, ngunit mabilis na bumalik ang kanyang mayabang na ekspresyon. Iniutos niya sa kanyang mga kasama na sirain ang kariton ni Roberto, na itapon ang mga prutas sa kalsada. Kung nanonood ka mula sa Pilipinas, o kahit saan ka man sa mundo, at nakakaranas ka rin ng ganitong uri ng injustice, ikomento kung saan ka nanood at ano ang iyong nararamdaman tungkol sa ganitong sitwasyon. Ang mga kwentong ito ay hindi lamang entertainment, ito ay reflection ng tunay na nangyayari sa ating lipunan. Ngayon, bumalik tayo sa kwento ni Roberto at kung paano ito mag-unfold sa mga susunod na sandali. Si Corporal Mercado at Staff Sergeant Ramos ay sumunod sa utos. Ang mga kamay nilang malalakas ay nagsimulang itulak ang kariton, at ang mga prutas ay nagsimulang mahulog sa kalsada. Ang mga mansanas ay gumulong sa madumi ng semento, ang mga saging ay nayupi at nadumihan, ang mga dalandan ay nabasag at tumalsik ang juice. Ang 30 taong pinaghirapan ni Roberto, ang maaga ang gising niya bago mag-alas 4, ang pagod ng kanyang katawan, lahat ng ito ay para bang walang halaga sa mga mata ng mga pulis na iyon. Ang mga nanonood na mamamayan ay napailing, ang ilan ay nagbulungan, ngunit wala pa ring pumapalag. Sa loob ng sasakyan, si Miguel ay napakagat ng kanyang labi. Ang viewers ay umabot na sa 15,000 tao. Ang comments ay parang waterfall na hindi tumitigil, "Grabe, sobra na yan, kailan ka kikilos, Sarge, tawagan mo na PNP, viral na ito." Ngunit si Miguel ay alam na kailangan pa niyang maghintay. Ang evidence ay kailangan pang mas malakas. Kailangan na ipakita ng mga pulis ang buong sistema ng kanilang korupsyon. Alam niya na mas mabuti kung mas maraming biktima ang mailalantad, mas maraming violation ang mai-record, para ang kaso ay mas solid. Si Roberto ay yumuko, sinubukan niyang pulutin ang mga prutas na nalaglag.
Ngunit sinipa ni Captain Villanueva ang kanyang kamay, sinabi na huwag nang guluhin ang kalsada. Sinabi niya na kung gusto ni Roberto na makaganti, pwede niyang i-report sa presinto, pero wala raw mangyayari dahil lahat ng tao doon ay kakampi niya. Ang ganitong pahayag ay crucial, self-incrimination, admission ng organized corruption. Si Miguel ay nag-adjust ng kanyang camera angle, siguradong clear ang mukha ni Captain Villanueva sa recording. Biglang dumating ang isa pang vendor, si Aling Nena, na nagtitinda ng mga gulay sa kabilang kanto. Lumapit siya at sinabi kay Captain Villanueva na hinayaan naman nila si Roberto dahil matanda na ito at walang ibang kabuhayan. Ngunit si Captain Villanueva ay tumingin sa kanya ng masama, tinanong kung siya rin ba ay gustong magkaroon ng problema. Si Aling Nena ay natakot, umatras siya. Sinabi ni Captain Villanueva na lahat ng vendor sa lugar ay kailangan magbayad sa kanya, 2,000 bawat linggo, o wala silang permit. Ito ay classic protection racket, at lahat ng sinabi niya ay naririnig ng libu-libong tao sa live stream. Sumunod na dumating si Mang Tirso, na nagtitinda ng fish balls malapit sa kariton ni Roberto. Nagsalita siya na siya ay nagbabayad na ng 3,000 piso bawat buwan, bakit raw kailangan pang madagdagan? Si Captain Villanueva ay sumigaw na kung ayaw niyang magbayad, pwede naman silang tumawag ng health inspector na magsasara ng kanyang cart dahil bawal magtinda ng street food na walang health permit. Ang banta ay malinaw, sumunod o magdusa. Si Mang Tirso ay nag-iling na lang, umalis na dahil ayaw niyang makagulo pa. Ang pattern ay malinaw na, hindi ito isolated incident. Ito ay systemic corruption na tumatagal na ng mahabang panahon. Ang tatlong pulis ay kumikita ng laksang-laksang piso bawat buwan mula sa mga simpleng vendor, mga taong kumikita lang ng ilang daang piso sa isang araw. Ang injustice ay hindi lamang sa amount ng pera, kundi sa power imbalance, mga may uniform, may baril, may authority, na ginagamit ang kanilang posisyon para mangurakot sa mga walang kakayahang lumaban. Sa social media, ang live stream ay naging trending na. Ang mga taong nanonood ay nag-share sa kanilang timelines, tinag ang mga news outlets, at nagsimulang mag-tag ng any official accounts. Ang hashtag #JusticeForVendors ay lumitaw na, at sa loob lang ng ilang minuto ay nasa trending topics na ito. Ngunit ang tatlong pulis ay walang kaalam-alam sa digital storm na bumubuo sa kanila. Tuloy pa rin sila sa kanilang pang-aabuso, hindi alam na bawat salita, bawat kilos, ay documented na at nakikita ng buong bansa. Si Captain Villanueva ay umupo sa isang plastic na upuan malapit sa kariton ni Roberto, kunwari relaxed at in control. Sinabi niya sa kanyang mga kasama na manatili muna sila doon para bantayan si Roberto at siguraduhin hindi na siya magtinda. Tinawag niya ang isa pang vendor, isang batang lalaki na nagtitinda ng bottled water, at hiningi ng libre. Ang bata ay nagbigay ng takot.
Kinuha ni Captain Villanueva ang dalawang bote, ininom ang isa, at ibinato ang isa sa kariton ni Roberto. Ang oras ay lumipas, 10 minuto, 20 minuto, 30 minuto. Ang tatlong pulis ay nag-usap-usap tungkol sa kanilang e-earnings sa linggong iyon, kung sino ang nagbayad ng malaki, kung sino ang kailangan pang pagbantaan. Lahat ng usapang ito ay rinig sa audio ng live stream. Si Miguel ay nag-adjust ng volume settings para siguradong clear ang recording. Sa oras ng alas 10 na medya, dumating ang isang civilian car. Bumaba ang isang lalaking nakabarong, mukhang propesyonal, may dalang briefcase. Lumapit siya kay Captain Villanueva, nag-usap sila ng mababa ng boses. Nakita ng kamera na may iniabot ang lalaki, isang sobre na makapal, obviously may laman na pera. Si Captain Villanueva ay ngumiti, kinuha ang sobre, hindi man lang itinago. Sinabi niya sa lalaki na okay na, walang problema. Ang lalaki ay umalis. Ito ay clear na evidence ng bribery, witnessed at recorded ng libu-libong tao. Ang viewer sa live stream ay umabot na sa 25,000 tao. Ang comments ay puno na ng impatience, "Kailan ka kikilos, Sarge? Tumawag ka na ng backup, sobra na ito, hayaan mo kaming pumunta dyan." Ngunit si Miguel ay kalmado pa rin. Alam niya ang value ng patience. Alam niya na ang mas mahaba ang recording, ang mas maraming violations, ay mas sigurado ang conviction. Biglang may dumating na grupo ng mga tao, mga kaibigan ni Mang Tirso, mga vendor din, mga siyam sila, at nagsalita sila kay Captain Villanueva na labag sa batas ang kanyang ginagawa, na dapat silang mag-report sa mas mataas na opisyal. Si Captain Villanueva ay tumayo, hinawakan ang baril sa kanyang bewang, at sinabi na kung gusto nilang makipag-away, handa siya. Ang intimidation ay physical na, ang presensya ng baril ay clear na threat. Ang mga vendor ay nag-atubili, ngunit hindi sila umurong. Isa sa kanila, si Kuya Danny, ay nagsalita na may karapatan silang magtinda, na hindi ito pribadong lupa, at public space ito na sakop ng barangay permit. Si Captain Villanueva ay lumapit kay Kuya Danny, tinapik ang kanyang dibdib ng malakas, at sinabing, "Subukan mong mag-report, tignan natin kung sino ang paniniwalaan ng mga tao sa taas." Ang arrogance ay sumiklab, ito ay turning point ng kwento. Hindi na lamang ito tungkol kay Roberto, ito ay tungkol na sa buong komunidad ng mga vendor na inaapi ng corrupt na grupo. Si Miguel ay nag-type sa kanyang phone. Hindi ito comment sa live stream, kundi personal message sa kanyang commanding officer, Colonel Eduardo Santos, at sa isang contact niya sa PNP Internal Affairs Service, Police Lieutenant Colonel Maria Guevara. Sinabi niya ang sitwasyon, ipinadala ang live stream link, at humingi ng immediate response. Sa loob ng ilang minuto, naka-receive siya ng reply, "Acknowledge. I really on the way. 15 minutes ETA. Keep recording." Ang ERE, Quick Response Team, ay grupo ng mga specially trained personnel na responsive sa emergency situations involving police misconduct.
Si Lieutenant Colonel Guevara ay kilala sa IENS bilang The Iron Lady dahil sa kanyang no-nonsense approach sa internal discipline. Ang fact na personal siyang tumatawag ng team ay nagpapakita ng seriousness ng situation. Ngunit si Captain Villanueva ay walang alam sa lahat ng ito. Tuloy lang siya sa kanyang pag-aabuso. Sinabi niya sa grupo ng mga vendor na lahat sila ay kailangan magbayad ng 3,000 piso bawat isa ngayong araw o isi-seize ang kanilang carts. Ang demand ay unreasonable at obviously extortionate. Ang mga vendor ay nag-usap-usap, may ilan na nagsimulang maglabas ng pera mula sa kanilang bulsa, hindi dahil sumasang-ayon sila, kundi dahil kailangan nilang mabuhay, kailangan nilang magtinda bukas. Si Roberto ay tumingin sa kanyang anak sa malayo. Ang kanilang mga mata ay nagtagpo sandali. Hindi kailangan ng salita, alam ni Roberto na may gagawin ang kanyang anak at alam ni Miguel na nagtitiwala ang kanyang ama sa kanya. Ang connection na yon, ang walang salitang komunikasyon sa pagitan ng ama at anak ay nakita ng mga viewers. Ang comments ay nagbago, "Alam ni tatay, may plan si Sarge, trust the process." Ang 15 minutes ay parang 50 taon para sa mga nanonood. Ang tension ay tumataas. Si Captain Villanueva ay naghihintay ng pera mula sa mga vendor at ang ilan ay nagbabayad na. Ngunit biglang may narinig na sirena sa malayo. Hindi ito ordinaryong sirena, ito ay ang tunog ng convoy. Tatlong sasakyan ay dumating, dalawang police mobile units at isang civilian E. Bumaba ang mga taong naka-uniform, apat na opisyales ng PNP Internal Affairs Service, dalawang representatives mula sa DILG Regional Office, at si Colonel Santos ng E na naka-civilian clothes. Ang mukha ni Captain Villanueva ay namutla. Alam niya ang insignia ng IS, ang mga ito ay pulis na nag-imbestiga sa kapwa pulis. Ngunit hindi pa rin niya maintindihan ang full scope ng situation. Lumapit si Lieutenant Colonel Guevara, isang babaeng opisyal na may matalas na tingin at authoritative presence. Tinanong niya kung sino ang namamahala sa checkpoint operation. Si Captain Villanueva ay nag-atubili, ngunit tumayo rin at nagsalute. Si Lieutenant Colonel Guevara ay hindi nagsalute back. Sa halip, tinanong niya ng direkta, "Bakit niyo hinihingan ng pera ang mga vendor na ito? Saan ang inyong authority? Ipakita niyo sa akin ang inyong mission order para sa operasyong ito." Ang mga tanong ay precise, legal, at designed para ilagay sa alanganin si Captain Villanueva. Siyempre, wala siyang mission order, walang legitimate operation. Ito ay purong extortion. Sinubukan ni Captain Villanueva na mag-explain, sinabi na routine patrol lang daw ito, at ang mga vendor ay may violation ng city ordinance. Ngunit si Lieutenant Colonel Guevara ay naghintay lang, ang kanyang mukha ay walang ekspresyon. Pagkatapos, tinanong niya ulit, "Kung routine patrol, bakit kayo tumatanggap ng pera? At sino ang nag-authorize sa inyo na mangolekta ng fines? Hindi ba ang fines ay dapat dumaan sa City Treasurer's Office?" Ang mga tanong ay puno ng trap.
Kahit anong sagot ni Captain Villanueva ay magiging admission ng wrongdoing. Kung aaminin niyang tumanggap ng pera, guilty siya ng extortion. Kung itatanggi, mayroon ng evidence ang live stream recording. Si Corporal Mercado at Staff Sergeant Ramos ay nakatayo lang sa gilid, tahimik, alam na nilang malaking problema na ang naharap nila. Biglang nagsalita si Colonel Santos ng A. Tinanong niya kung sino sa kanila ang nang-abuso kay Roberto Cruz. Si Captain Villanueva ay tumitig sa kanya, nagtataka kung bakit nakikialam ang isang gay officer sa any matter. Sinabi ni Colonel Santos na si Roberto ay ama ng isa sa kanyang mga sundalo, at ang buong incident ay na-document na. Dito na na-realize ni Captain Villanueva na may mali, hindi ito simpleng vendor. Mayroon itong koneksyon. Ngunit ang tunay na revelation ay dumating nang lumapit si Miguel. Hinubad niya ang kanyang jacket, at nakita ng lahat ang kanyang uniform sa loob. Naka-attach sa kanyang dibdib ang insignia ng Special Forces Regiment, ang elite unit ng military na highly trained at highly respected. Kinuha niya ang kanyang phone, ipinakita ang live stream na patuloy na tumatakbo, at sinabi, 30,000 tao ang nanunood ngayong live. Nakita nila lahat ang extortion, ang bribery, ang threats, ang physical intimidation. Lahat ng sinabi ninyo, lahat ng ginawa ninyo ay documented. At hindi lang dito sa Pilipinas, may mga nanunood mula sa Amerika, Middle East, Europe. Viral na kayo. Ang mukha ni Captain Villanueva ay naging puti. Ang realization ay unti-unting pumasok sa kanyang isip, ang malaking pagkakamali na nagawa niya. Hindi niya alam na ang walang koneksyon na vendor ay may anak na sundalo, na vlogger, na may malaking following. Hindi niya alam na ang bawat salita niya, bawat pag-asta niya, ay nakita ng libo-libong tao. Ang arrogance na nagpahina sa kanya ay ngayon ay nagiging kabila, ang sobrang kumpiyansa na hindi na nag-ingat. Si Lieutenant Colonel Guevara ay nag-utos sa kanyang mga tauhan na i-secure ang tatlong pulis. Kinuha ang kanilang service firearms, kinuha ang kanilang radios. Binasa ang kanilang rights, "You have the right to remain silent. Anything you say can and will be used against you in administrative and criminal proceedings." Ito ay standard procedure, ngunit sa public setting, sa harap ng maraming tao, ang humiliation ay mas malalim. Ang mga vendor ay nagsimulang pumalakpak. Si Aling Nena ay umiyak, si Mang Tirso ay nag-high five kay Kuya Danny. Ang relief ay nakikita sa kanilang mga mukha, matagal na nilang dinanas ang abuse, at ngayon ay may hustisya na. Si Roberto ay lumapit sa kanyang anak, niyakap siya ng mahigpit. Walang salita na sinabi, ang yakap ay sapat na. Ang viewer sa live stream ay nag-comment ng sunod-sunod, "Nakakaiyak, justice served, proud ako na Pilipino, salamat Sarge." Ngunit hindi pa tapos ang kwento. Si Lieutenant Colonel Guevara ay nag-interview sa mga vendor, kinuha ang kanilang statement, kinuha ang resibo kung mayroon.
Lumabas na ang tatlong pulis ay nangongolekta ng hundreds of thousands of pesos bawat buwan mula sa hindi lang mga vendor ng prutas, kundi pati mga nagtitinda ng street food, mga driver ng jeep, at kahit mga may-ari ng maliit na tindahan. Ang network ng corruption ay mas malawak kaysa sa inakala. May lumapit pang dalawang babae, nagsabing naharas din sila ni Captain Villanueva noong nakaraang buwan, hiningan din ng pera, at nang tumanggi, tinakot na may ipapalabas na warrant of arrest. Ang kanilang testimony ay valuable, at lahat ito ay nirecord din, sinulat ng mga investigators. Ang sun ay tumaas na sa middle ng SA, ang oras ay hapon na. Ang tatlong pulis ay dinala sa presinto, hindi ang presinto na malapit, kundi sa Camp Crame, ang headquarters ng INI, para siguradong walang interference mula sa mga kakampi nila. Ang procedure ay clear: administrative investigation, criminal charges, suspension pending investigation. Si Miguel ay nag-end ng live stream after 4 hours. Ang final count ng viewers, pinakamataas na 45,000, total views na umabot sa 1 milyong tao sa loob lang ng ilang oras dahil sa sharing. Ang video recording ay na-save, na-download ng IA, at gagamitin as primary evidence sa kaso. Ang media ay dumating: L, ABS-CBN, Y5, mga radio stations, mga online news outlets. Lahat ay gustong mag-interview kay Roberto at kay Miguel. Ngunit si Lieutenant Colonel Guevara ay nag-request na limited muna ang interviews dahil ongoing ang investigation. Pumayag si Roberto sa isang short interview lang, at ang kanyang simple message ay mas powerful kaysa sa mahabang speech: "Maraming salamat sa lahat ng tumulong. Hindi ako nag-iisa, tayong lahat ay may karapatang mabuhay ng dignified, walang takot sa mga taong dapat na nagpoprotekta sa atin." Ang mga sumunod na linggo ay puno ng developments. Ang administrative case laban kina Captain Villanueva, Corporal Mercado, at Staff Sergeant Ramos ay nag-progress ng mabilis. Ang evidence ay overwhelming: video recording, audio recording, testimonies ng multiple witnesses, financial records na nagpapakita ng unexplained wealth. Ang kanilang bank accounts ay ni-raid at nakita na may deposits na hindi tugma sa kanilang official salary. Ang mga deposits ay umabot na sa millions of pesos sa nakaraang 3 taon. Ang investigasyon ay nag-expand. Lumabas na ang tatlong pulis ay parte lang ng mas malaking network. May involved din na barangay officials na tumatanggap ng cut, may mga taga-business permit office na tumutulong sa kanila, at may kahit sino pang mga enablers. Ang buong system ay exposed at ang cleanup ay nagsimula. Si Roberto ay bumalik sa pagtitinda, ngunit ngayon ay mas safe na. Ang bagong assigned police sa area ay mga kilala ng IES, mga na-vet na walang record ng corruption. Ang mga vendor ay nag-organize din, gumawa ng association, at regular silang nag-meeting kasama ng barangay officials para siguradong transparent ang lahat ng transactions. Ang YouTube channel ni Miguel ay tumaas ang subscribers, umabot na sa 500,000 followers. Ngunit hindi siya nag-capitalize sa fame na galing sa incident.
Sa halip, ginagamit niya ang platform para mag-advocate ng transparency, accountability, at justice. Ang kanyang mga susunod na videos ay tungkol sa rights ng mga mamamayan, kung paano mag-file ng complaint, at kung paano protektahan ang sarili sa abuso. Dumaan ang 6 na buwan. Ang administrative case ay natapos na, at ang decision ay unanimous, dismissal from service. Ang tatlong pulis ay tinanggal na permanently sa EA, at hindi na pwedeng bumalik kahit kailan. Ang criminal case naman ay nag-proceed sa court, at ang charges ay multiple counts of robbery extortion, violation ng Anti-Graft and Corrupt Practices Act, at grave misconduct. Ang trial ay tumagal ng isang taon. Sa korte, ang video evidence ay nagplay sa projector, at lahat ng present ay nakakita ng full story. Ang testimonies ng mga vendor ay consistent, ang financial records ay clear, at ang defense ng tatlong accused ay walang laman. Ang verdict ay guilty sa lahat ng counts. Ang sentence, 3 hanggang 9 na taon sa bawat count, na magiging cumulative. Si Captain Villanueva ay nakakuha ng maximum, 27 taon total. Si Corporal Mercado at Staff Sergeant Ramos ay 21 taon each. Ang community ng mga vendor sa Quezon City ay nag-celebrate ng tahimik. Walang malaking party, walang press conference, simple lang na gathering sa kariton ni Roberto, may inihaw na barbecue, may soft drinks, at may kwentuhan tungkol sa buhay. Si Miguel ay nandoon, kasama ang ilang sundalo niyang kaibigan. Si Colonel Santos ay dumaan din, nag-congratulate kay Roberto, at nag-remind sa lahat na ang hustisya ay hindi dapat maging viral incident lang, dapat normal na proseso na accessible sa lahat. Si Roberto, ngayong 69 na taong gulang, ay patuloy na nagtitinda. Ang kanyang kariton ay may bagong tarpaulin na niregalo ng Vendor Association, may nakasulat, "Honest Vendor, Quality Fruits, Fair Price." Ang kanyang araw-araw ay katulad pa rin, gising ng maaga, bumili sa Divisoria, mag-display ng prutas, makipag-usap sa customers. Ngunit may pagkakaiba, ngayon, kapag nakikita siya ng mga tao, tinutukoy siya bilang iyong tatay ng sundalo, yung lalaking tumindig laban sa corrupt na pulis, yung simbol ng simple pero matatag na Pilipino. Ang moral ng kwentong ito ay simple ngunit malalim: ang hustisya ay hindi nakadepende sa koneksyon, sa yaman, o sa kapangyarihan. Ang hustisya ay karapatan ng lahat at ito ay dapat ipaglaban ng bawat isa. Si Roberto ay hindi lumaban gamit ang dahas, lumaban siya gamit ang dignidad, ang tiwala, at ang simple pananampalataya na ang tama ay mananalo sa huli. At dahil may anak siyang sundalo na may platform, na may kakayahang mag-document at mag-share ng katotohanan, ang kanyang pakikibaka ay naging pakikibaka ng bayan. Sa digital age, ang kapangyarihan ay hindi na eksklusibo sa mga may uniform o opisina. Ang bawat tao na may cellphone, may internet, ay may kakayahang mag-expose ng kamalian, mag-share ng katotohanan, at mag-mobilize ng suporta.
Ngunit ang technology lang ay hindi sapat, kailangan din ng moral courage, ng willingness na tumindig kahit na takot, ng faith na may makakakita at makikinig. Ang kwento nina Roberto at Miguel ay hindi eksklusibo sa kanila. Ito ay kwento ng maraming Pilipino, mga taong araw-araw na nagtratrabaho ng marangal, na dumadanas ng injustice, at na umaasa sa araw na darating ang pagbabago. Ang pagkakaiba lang, sa case nila, ay may documentation, may platform, at may suporta mula sa sistema mismo, ang IAA, ang I, ang DILG, na willing na kumilos kapag may sapat na evidence. Ang challenge sa atin ay hindi huminto sa panonood at pag-comment. Ang challenge ay maging aktibo, mag-report ng corruption, mag-support sa mga biktima, at mag-demand ng accountability mula sa mga dapat na naglilingkod sa atin. Ang bawat isa sa atin ay may role sa pagbuo ng mas malinis, mas patas, at mas hustong lipunan. Kung na-inspire ka sa kwentong ito, mag-iwan ng like at mag-subscribe para sa mas maraming kwentong nagtuturo ng aral tungkol sa hustisya at dignidad. Ikomento kung ano ang iyong natutunan at kung mayroon kang sariling karanasan na gusto mong ibahagi. Ang mga kwentong ito ay hindi lang para sa entertainment, ito ay para sa pagpapaalala na ang bawat isa sa atin ay may halaga, may karapatan, at may kakayahang gumawa ng pagbabago. Hanggang sa susunod na kwento, panatilihing malakas ang inyong loob at laging ipaglaban ang tama. Ang kwentong ito ay kathang-isip lamang ngunit batay sa mga tunay na pangyayari at karanasan ng maraming Pilipino. Ang mga tauhan, lugar, at detalye ay fiction, ngunit ang issue ng police corruption at ang importansya ng accountability ay tunay at patuloy na hamon sa ating lipunan.